Si Isaac Netero ay pang-12 chairman ng Hunter Association. Pagkatapos ng pakikipaglaban niya sa hari ng Chimera Ant, siya ay nasawi. Ngunit bago pa sila maglaban ni Meruem, siya ay gumawa ng video, isang anunsyo para sa susunod na chairman ng Hunter Association, at sa tulong ni Ging Freecss, ang tuntunin ng eleksyon ay isinagawa ayon sa kagustuhan ng matanda. Si Pariston ang hinirang na pang-13 chairman ng Hunter Association, ngunit ito ay isang huling pakikipaglaro lamang ni Pariston kay Isaac Netero. Matapos nito, siya ay nagbitiw sa pagiging chairman at pinalitan siya ni Cheadle Yorkshire bilang ika-14 na chairman. Nang malaman ng mga mambabasa ng Hunter x Hunter ang tungkol sa bilang ng mga naging chairman ng Hunter Association, maraming mga fans ng Hunter x Hunter ang gustong malaman kung sino ang unang chairman ng Hunter Association. Bagamat ang impormasyon na ito ay walang malinaw na sagot, ito pa din ay bibigyan natin ng pangsariling kasagutan na makikita natin sa istorya at databook ng manga ng Hunter x Hunter. Pero bago tayo magpatuloy ay iniimbitahan ko kayo na i-share ang ating mga videos. Gumagawa ako ng malaliman na pagtatalakay sa paborito nating Hunter x Hunter. I-follow ang ating FB page para sa mas madami pang ganitong klaseng content. Muli, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta mga ka-Hunter. Sino nga ba ang unang chairman ng Hunter Association? Para masagot ang katanungang ito, alamin natin ang ilang impormasyon sa Hunter Association base sa databook ng manga. Sa tumatakbong istorya sa manga, nagkaroon na ng 289 na Hunter Exam na ginaganap kada taon ng July 7. Si Isaac Netero ay naihalal sa pagiging chairman sa taon ng 1955 at sa timeline ng serye, year 2010 ang taon kung saan ginanap ang 13th chairman election. Sinasabi dito na 55 years nang pinanghawakan ni Isaac Netero ang Hunter Association. Siya din ang may pinakamatagal na panunungkulan bilang chairman at ang edad ng Hunter Association ay nasa 289 years na. Patunay sa edad nito ay ang taunang Hunter Exam na may 289 na sa kasalukuyan. Halos 300 taon na ang nakakalipas mula nang maitatag ang Hunter Association. May isang karakter sa Hunter x Hunter ang magpapaalala sa atin kapag binanggit mo ang 300 taon. Sa nakalipas na 300 taon sa istorya ng Hunter x Hunter, base sa pagkakasalaysay ni Ging Freecss, ay ang taon kung saan tinawid ni Don Freecss ang Lake Mobius papunta sa Dark Continent. Malaki ang posibilidad na si Don Freecss ang nagtayo ng Hunter Association. Kung titignan natin ayon sa matematikong pag-aanalisa, sapat ang higit sa 10 taon na paglalakbay ni Don Freecss upang lakbayin ang ilang bahagi ng Dark Continent at sa kanyang pagbalik sa Known World, nagtatag siya ng Hunter Association. Mayroong tatlong dahilan na nagpapakita kung bakit si Don Freecss ang unang chairman ng Hunter Association.
Number 1. Si Don Freecss ay isang hunter, kaya't ninais niyang bumuo ng asosasyon para sa mga hunter upang sundan ang kanyang bakas sa pagtapak sa Dark Continent. Si Don Freecss ay naglalakbay upang pag-aralan ang mga lugar na hindi kilala o wala sa mapa. Gumawa siya ng isang journal na libro sa lugar na kanyang nilakbay para sa mga hunter. Sa panahon na iyon, kilala ang trabaho ng isang hunter na naghahanap ng mga kakaibang bagay o nilalang. At ang lugar na kanyang pinuntahan ay isang perpektong lugar para sa mga hunters. Makikita sa Dark Continent ang mga mahiwagang mga nilalang at kayamanan na doon lamang makikita. Ngunit may kalakip na panganib ang pagpunta dito dahil ang Dark Continent ang pinakadelikadong lugar sa mundo ng Hunter x Hunter, at dahil si Don Freecss ay isang hunter, nagawa niya makasurvive sa napakadelikadong lugar ng Dark Continent. Marapat lang na hunter din ang magiging unang chairman ng Hunter Association, at ang lahat ng kategorya ng isang pagiging tunay na hunter ay mayroon si Don Freecss, at masasabi kong siya ang may pinakamataas na kalibre sa pagiging hunter. Number 2. Si Don Freecss ay isang manunulat. Ang kilalang libro na isinulat ni Don Freecss para sa mga hunters ay ang Journey to the New World na may dalawang volume na East at West. Ang isang bahagi pa lamang nito ang natatagpuan at ito ang East. Ang West na bahagi ay sinasabing isinusulat pa din ni Don Freecss o ito ay tapos na, ngunit ang libro ay hindi pa natatagpuan. May isang sikat na libro din para sa mga hunters ang pinakita sa manga at ito ay ang librong The Hunter. Itinampok sa eponymous na libro na nagsasalaysay ng mga pakikipagsapalaran ng isang hunter na nagpapatuloy sa maraming pakikipagsapalaran sa maraming hindi kilalang lugar. Ang kwento ay maaaring ibinase mismo ni Don Freecss sa kanyang pakikipagsapalaran. Bagamat ito ay hindi pa siguradong isa sa likhang libro ni Don Freecss, ngunit base sa letra ng pamagat na libro, ang letrang D sa The Hunter ay ang inisyal na letra sa pangalan mismo ng may akda at ito nga ay si Don Freecss. Nagkaroon ng kopya ng librong ito si Sheila na isa sa kababata ni Chrollo sa Meteor City at kalaunan ay naipasa ang libro kila Pyro at Kurapika. Sa libro din na ito, nabuo ang inspirasyon ni Kurapika na maging isang hunter at lakbayin ang labas ng mundo. Dahil nakapaloob sa librong ito na impluwensya ng mga mambabasa na maging isang hunter at lumabas sa hindi kilalang lugar. Marapat lang na magtayo si Don Freecss ng isang asosasyon para sa mga hunters kung ang pakay ng libro niya ay ang manghikayat ng tao na maging isang hunter upang lakbayin ang labas ng mundo. At ang journal na librong kanyang ginawa ang magiging gabay ng hunter na susubuking pasukin ang Dark Continent.
Number 3. Kiriko at Gatekeeper. Ang mga Kiriko ay isang pamilya ng magical beasts na matatagpuan malapit sa isang lone pine tree sa labas ng Doll Harbor na nagsisilbing mga navigator sa lugar ng pagsusuri para sa Hunter Exam. Ang tanging nakakaalam ng daan patungo sa site ng Hunter Exam at kung wala sila, imposibleng makita nila ang Hunter Exam site. Hindi ba't parang pamilyar? Para silang mga gatekeeper. Sa libro ni Don Freecss, nakatala ang gatekeeper, sila ang mga angkan ng magical beast na susi upang makapasok sa Dark Continent. Nagpapalabas sila ng isang gabay na isa ding magical beast para dalhin ang taong nais makapasok sa Dark Continent. Kung wala sila, imposibleng makapasok dito. Ngunit bukod sa pamagat at paglalarawan, tignan natin ang sumusuportang impormasyon kung bakit ako naniniwala dito. Ang Kiriko ay kilala bilang sinaunang nilalang kagaya ng Gatekeeper dahil sa mga pahayag ni Kurapika nang magawa niyang malaman ang kanilang pagkakailanlan batay sa sinaunang mga simbolo na kanilang ginamit. Nalaman ni Kurapika ito dahil sa libro na The Hunter na pinagsususpetsahan na isang gawang libro din ni Don Freecss. Ang Kiriko at Gatekeeper din ay parehas na galit sa mga taong may masamang intensyon o masasamang ugali. Kung magkataon na ang Kiriko at Gatekeeper ay konektado sa isa't isa, magiging makabuluhan ang paglalagay ng unang chairman ng Hunter Association sa mga Kiriko sa parte ng pagsusulit. Pakiramdam ko ay nilikha ang Hunter Exam bilang pasimula para sa mga maglalakbay sa Dark Continent. Ang paksang ito ay kinakailangan pa ng mas madaming diskusyon. Gagawa ako ng bukod na video patungkol dito at yan ang mga patunay kung bakit si Don Freecss ang unang chairman ng Hunter Association. Maraming salamat sa mga ka-hunter nating umabot sa dulo ng ating video. Kita-kita tayo sa mga susunod pa. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at laging maging mausisa dahil tayong lahat ay isang hunter.